Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMN Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, ika-22 araw sa buwan ng Oktubre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Martes, nagbabala na ang PAGASA na ang papalapit na tropical depression na Kristine ay magiging sanhi ng malakas na mga pag-ulan, mapaminsalang hangin sa Luzon sa mga susunod na araw. Sinabi ng Weather Division ng PAGASA sa isang press conference kagabi na maraming lugar sa Luzon kasama ng Metro Manila ay makararanas sa malakas na pag-ulan at malakas na paghangin simula bukas araw ng Miyerkules o Huwebes. Ang bagyong si Kristine ay may malawak na kaulapan na magdadala ng mahina hanggang sa malakas na pag-ulan sa ilang bahagi ng Visayas at maging sa Mindanao. Sa susunod na 24 oras, asahan na raw ang moderate to intense rainfall na makakaapekto sa Bicol Region, Eastern Visayas at maging sa lalawigan ng Quezon. Samantala, ang buntot ng bagyong si Kristine ay magdadala rin ng mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Aurora, Mimaropa, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at ang natitirang bahagi ng Kabisayaan. Samantala, ang buong bansa ay makararanas ng isolated rain showers o thunderstorms. Babala ng PAGASA, posible ang mga biglaang pagbaha at pagguho ng lupa sa iba't ibang bahagi ng bansa. Samantala, paalala din ng PAGASA na sa kanilang pagtaya ang highest tropical cyclone wind signal na pwede nilang itaas pagdaan ng bagyong si Kristine sa kalupaan ng Pilipinas ay signal number 4. Pinag-aaralan ng PAGASA kahapon pa lamang na itaas na ang signal number 1 o number 2 sa Metro Manila. Hanggang kaninang madaling araw, ang signal number 1 ay kasalukuyang nakataas sa southeastern portion ng Isabela, Aurora, northern at eastern portion ng Quezon. Kasama na rito ang Polillo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, kasamang Ticao at Burias Islands, Eastern Samar, Northern Samar, Samar, Leyte, Biliran, Southern Leyte, Dinagat Islands, Surigao del Norte, kasama ng Siargao, Bucas Grande Islands.
Kaninang alas 5 ng madaling araw, tinatayang mahigit sa 600 kilometro ang layo ng bagyong si Kristine silangan ng Catarman, Northern Samar. Ang tropical depression ay may maximum sustained winds ng 55 km per hour malapit sa gitna at may pagbugsong umaabot ng hanggang 70 kilometro bawat oras, gumagalaw ng 15 kilometro bawat oras. Ang pinakahuling forecast ng PAGASA ay nagpapakita na ang bagyong si Kristine ay pwedeng maglandfall sa northern part ng Luzon sa pagitan ng gabi ng Huwebes o kaya naman ay umaga ng Biyernes, October 25. Pero sabi ng PAGASA, ang tropical depression projected path ay pwede pang magbago habang ito ay tatama sa kalupaan. Binigyang diin ng PAGASA na mayroon talagang uncertainty o hindi kasiguruhan sa tatahaking landas ng bagyong si Kristine. Dahil ang direksyon ng tropical depression at point of impact ay pwede talagang magbago bago ito maglandfall. E dinagdag pa ng PAGASA na may possibility na ang cyclone ay tatama sa lupa over sa eastern portion ng Central Luzon or extreme Northern Luzon. Sa paliwanag ng PAGASA, ang nabuong mga bagyo sa huling kwarter ng taon ay kadalasang nagla-landfall matapos ma-develop sa lower latitudes, usually sa east of Southern Luzon or Eastern Visayas. Dagdag pa ng PAGASA na ilan sa mga tropical cyclones ay pwedeng umabot ng super typhoon ang lakas. Sa kasalukuyan, bagaman ng tropical depression ay isa ng magiging ganap na bagyo bagong landfall, hindi pa rin niro-rule out ng PAGASA ang potensyal na ito ay maging isang super typhoon bago tumama mismo sa kalupaan ng ating bansa. Samantala sa kaugnay